Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayo sa ating pag-aaralan ngayong araw? Kung gano'n ay ihanda ninyo ang inyong mga sarili upang matuto sa ating pag-aaralan ngayong araw. At bilang panimula, may ipapakita ko sa inyo isang larawan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Tama, isang masayang pamilya na mayroong mga alagang hayop. Ano-ano naman ang kanilang mga alagang hayop? Tama, may alaga silang aso, pusa, at ibon. Ang mga ito ay may kinalaman sa ating pag-aaralan. At ito ay patungkol sa pag-aalaga ng hayop sa tahanan. Ang mga sumusunod naman ay mga layunin na magiging gabay at inaasahan sa inyo sa ating bagong talakayan. Una ay natutukoy ang mga hayop na maaaring alagaan sa tahanan. Pangalawa ay naipaliliwanag ang mga wastong pag-aalaga ng hayop sa tahanan. At sa panghuli ay natutukoy ang mga kabutihang dulot ng pag-aalaga ng hayop sa tahanan. Bago natin tuklasin ang ating aralin, may isang kwento akong ibabahagi sa inyo. At ito ay pinamagatang Si Uti ang Munting Magsasaka. Si Jose ay kilala sa tawag na Uti sa kanilang lugar. Bago pa man sumikat ang araw, nakikita na siyang nagpapakain ng kanilang mga alagang manok, kalapati, baboy, aso at pusa. Kaya naman, mahal na mahal siya ng kanyang mga magulang dahil sa kanyang sipag at tiyaga sa pag-aalaga ng kanilang mga hayop sa tahanan. Kayo naman, may mga alagang hayop rin ba kayo sa inyong tahanan? Aba, maaaring ang ilan sa inyo ay may mga alagang aso o pusa na karaniwang inaalagaan sa maraming tahanan. Ngunit higit pa dyan ay may mga iba pang hayop na maaari nating alagaan sa ating tahanan. At iyan ang ating kikilalanin at tutuklasin ngayong araw. Una ay ang aso. Ang aso ay maaari nating maging matalik na kaibigan at maging bantay sa ating tahanan. Sila rin ay kilala sa pagiging tapat, masigla, madaling turuan at marunong magmahal sa amo. Kilala ang pusa sa pagiging malinis, tahimik at mahilig matulog. Ganon din ay malambing din sila sa taong pinagkakatiwalaan nila o sa kanilang amo.
Ang ibon, bagamat maliit, ay may malaking naiaambag sa kasiyahan at kabuuang enerhiya ng tahanan. Kung aalagaan ng maayos, sila ay maaaring maging tapat, matalino at kaibig-ibig na kasama. Sila ay masayang kasama, lalo na ang mga ibong marunong magsalita o umawit, katulad ng parrot. Kilala ang kuneho sa pagiging maamo, malinis at nakakatuwang pagmasdan. Ang kuneho ay sensitibo at nangangailangan ng maingat na pag-aalaga. At sa panghuli naman na maaaring alagaang hayop sa bahay ay ang manok. Ang pag-aalaga ng manok ay maaaring gawing kabuhayan, pagkain o simpleng libangan. Kung aalagaan naman ito ng maayos, ang manok ay hindi lamang kapaki-pakinabang sa hanapbuhay, kundi masarap ding kasama sa kabahayan. Mayroon na ba kayong interes na mag-alaga ng hayop? Kung ganon, ay atin namang alamin ang wastong pamamaraan ng pag-aalaga ng hayop. Maaaring ang mga sumusunod ay nakamit mo na ang mga benepisyo sa pag-aalaga ng hayop. O kung hindi pa man, ay magiging inspirasyon sa iyo ito para mag-alaga ng hayop sa iyong tahanan. Naniniwala ako na karamihan sa inyo ay may mga alagang hayop. Ngayon, dahil sa pag-aalaga ninyo ng hayop, ano para sa inyo ang magandang dulot ng pag-aalaga ng hayop sa inyong tahanan? O ano ang mga napansin ninyong kapakinabangan ng pag-aalaga ng hayop sa tahanan? Mga kabutihang dulot ng pag-aalaga ng hayop sa tahanan. Ito ay nakapagbibigay ng saya at nakakaalis ng inip. Nakapagpapabuti din ito ng ating kalusugan. Nakadadagdag ng kita sa mag-anak. Nakapagbibigay din ito ng pagkain tulad ng itlog at karne, lalo na ang manok. Nakapagbibigay ng pagkakataong mag-ehersisyo. Nagiging mabuting kasama sa bahay. Nagkakaroon ng interaksyon sa tao. At nagbibigay ng magandang kasanayan sa iyo na magkaroon ng responsibilidad sa pag-aalaga ng hayop. Sa pagpapatuloy, tayo ay magkakaroon ng isang gawain at ito ay tinatawag na word puzzle. Sa gawain na ito, hahanapin ninyo sa word puzzle ang salita na tinutukoy sa pangungusap na aking babanggitin. Bibigyan ko lamang kayo ng 10 segundo para sa gawain nito. Handa na ba kayo? Kung ganoon ay simulan na natin.
Para sa unang numero, ako ay bantay ng bahay at mahilig tumahol. Tama, ito ay aso. Sa ikalawang numero, ako ay may mahahabang tainga at mahilig kumain ng karot. Tama, ito ay kuneho. Ito ay karaniwang binibigay ng mga tagapag-alaga para mabuhay ang hayop. Ito ay gamot. Nararapat na ibigay sa alagang hayop upang lumaki at malulusog ang mga ito. Ito ay pagkain. Ito ay isang kabutihang dulot ng pag-aalaga ng hayop upang hindi mainip. Tama, ito ay libangan. Galing, mga bata! Naniniwala ako na inyong nahanap ang mga tamang sagot sa ating word puzzle. Ngayon ay may katanungan ako. Sa inyong tahanan, paano mo na ipapakita ang wastong pag-aalaga ng hayop sa inyong tahanan? At kung balak mo pa lamang mag-alaga ng hayop, sa paanong paraan mo naman ito ipapakita? Papakainin niyo ba ito ng masusustansyang pagkain? O hahayaan lamang itong magutom? Tandaan, ang pag-aalaga ng hayop ay isang seryosong bagay na kaya dapat lamang na alagaan natin ito sa wastong pamamaraan. Kalakip din nito ay isang responsibilidad sa pagbigay ng anumang pangangailangan ng mga ito. Ngayon ay ihanda na ninyo ang inyong mga papel at ballpen para sa ating maikling pagsusulit. Para sa ating panuto, basahin at unawaing mabuti ang mga sumusunod na katanungan. Isulat sa isang malinis na papel ang titik ng iyong sagot. Maaari ninyong ihinto o i-pause ang video upang inyong unawain ang mga katanungan sa bawat bilang sa inyong pagsagot.
Sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!